Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung bago ka lang sa ating channel, nako, huwag mo nang kakalimutan na i-click ang subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa kanilang mga kaganapan. So, 3 buwan na nga, ano, <laughs> ang nakakalipas. Finally, after 3 months ng ating paghihintay, ako po ay pinayagan na ng may-ari ng channel na ito na muling makapag-record. Kasi po pasensya na po kayo, ano, kasi 3 buwan po talagang umalis ang may-ari ng channel natin. Grabe, no? <laughs> 3 buwan ang inabot. Inaarbor ko nga po sa kanya ang channel na ito para tuloy-tuloy nating mabalikan at subaybayan, ano, itong si Maine Mendoza at saka po itong si Aldenrichards. Pero hindi nga po nangyari dahil sobrang busy po ng <laughs> may-ari. Ano? At kaya kung kayo po ay isa sa mga solid Maine at Alden fans, ano, na patuloy pa rin pong tumututok kina Maine at kay Alden, eh, magkakaiba man po ang ganap nila ngayon, stay tuned dahil napakarami pong maiinit na mga pangyayari <laughs> sa kanilang dalawa. So, kaya kung mababasa niyo po dyan sa ating thumbnail, ano, makikita niyo po dyan kung paano nga po ba pinagmumura. No, unahin po natin pag-usapan ng mga taong walang habas sa pagmumura kay Maine Mendoza. Nitong mga nakaraang linggo po, no? Hindi lang ng nakaraang linggo pero nung nakaraang buwan pa nga. 'Di ba? Lalo na nang lumabas ang balita mula dito po, ano, bago na naman po ito. Mula sa Bilyonaryo News Channel. Hayaan niyo pong itag po sila. No, tungkol po sa venue ng kanilang sarsuela sa Baguio. Naalala niyo po yung kaganapan sa Baguio? Alam ko po eh, kung hindi po ako nagkakamali, eh, pare-parehas po tayong nagmatsyag noon. Ano? Nasa Baguio raw po sila, pero kasalukuyan po tayong hinahagupit ng bagyo. <laughs> At sa mga post po nila noon, ano, sa Baguio raw po yun, eh talagang tirik po yung araw. Paano nga ba naman maipapaliwanag, ano? Puro agam-agam. Kailangan nating maging malinaw, ha, hindi porket may nakitang larawan o clip ay automatic, totoo na kaagad lahat ng sinasabi online. Marami pong out of context kasi. Maraming edited content, lalong-lalo na po sa AI. Diba? Mula po nang naglabasan po ang mga AI, eh, talagang napakarami pong content na napakaraming pinepeke. Yan po yung hindi maipaliwanag ng iba. Noon po kasi, kukonti lang yung may alam ng AI. Kaya po yung pag-generate nila ng picture, eh tuloy-tuloy, di ba? Ang daming napapapaniwala. Yan po yung sinasabi namin sa inyo noon pa man. Maraming edited content at syempre, maraming taong gustong sumakay sa issue para lang po mapag-usapan. Lalong-lalo na po sa pagsabit nila kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. So ito na nga, no, pag-usapan na natin. Bakit nga ba pinagmumura ang isang Maine Mendoza?
Ito po ay may kinalaman po doon, ano, sa kaganapan po. Ipakita ko po muli sa inyo. Ano? Ito po, yung kaganapan sa Baguio. Kung saan, sobrang mahal po ng venue na yan. <laughs> Ano, na sinasabi po nila, pinapaniwala po nila ang mga tao na dyan nga po ginanap, ano, ang kanilang sarswela. Na bilyon daw po ang ginastos dyan. Ngayon, pinagtagpi-tagpi po ng mga netizens, ano, pinagtagpi, hindi ko naman po sila masisi, pinagtagpi-tagpi po ng mga netizens ang kaganapan, lalong-lalo na po nung mai-announce ang pangalan po, ano, ng inyong lingkod, Arjo Atayde. Hayaan nyo, hindi ko na po i-cover yung pangalan, ano? Ito pong pangalan po niya dahil binanggit naman po ng mga mambabatas, ano, ng mga senador, na isa nga po sa mga nakatanggap po ng flood control fund, ito pong si Arjo Atayde. Ano, siya po yung sinasabi po nila na may ghost project daw po sa distrito nila. Diba? Matagal na pong sinasabi ito ng mga netizens, lalong-lalo na ng mga sumusuporta kay Maine Mendoza. No? Pero hindi po sila pinaniniwalaan. Bakit sila hindi pinaniniwalaan? Kasi nga po, sinasabi lang sa kanila, galit lang daw po yung mga taong ito kay Arjo Atayde dahil ayaw raw po nila, no? Ayaw raw po nila kay Arjo Atayde para kay Maine Mendoza. Yun po yung sinasabi nila. Alam niyo yung panakip butas, kaya hindi natin alam kung ano nangyari. Ano? Kaya nga, nagtataka ang marami, napakarami na pong napaparusahan ng mga normal na Pilipino, pero ito pong mga kumukubra ng pera ng mga Pilipino, eh hindi pa rin po napapanagot. Diba? Kaya nga po, bakit nga ba dapat may pakialam tayo dito? Kasi po, tax po natin ito. Ano? Kung ikaw na nakikinig ngayon sa akin dito, isa ka rin po sa mga nagbabayad ng tax. Ah, nako, Mr. Pinas, hindi naman po ako nagbabayad ng tax kasi wala naman akong trabaho. Sa lahat po ng bagay na binibili ninyo, lahat po yan ay may tax. Ang wala na lang tax, yung hininga mo. <laughs> Okay? So, lahat po yan. Kaya sa simpleng bagay na binibili mo, shampoo, candies, yosi, kape, lahat po yan may tax. Ano? Kaya po, yung pagkuha nila ng pera, tayo pong hirap na hirap ng bumili ng mga dapat nating pangangailangan sa pang-araw-araw, na nilagyan na nila ng tax. No? Kaya kung ikaw, wala kang pakialam sa flood control dahil siguro iniisip mo hindi ka naman nagbabayad ng tax, eh, nasa sayo yan. Kasi pera po natin yun. Pera natin na pinagsama-sama na kinukulimbat lang nila. Hindi lang po ito milyones. No? Hindi lang ito milyones, hindi lang ito thousands, ano, kundi bilyon, bilyon. Nakita naman po natin yun. Ano? Kaya nung makita po nila ito, itong balitang ito sa Bilyonaryo News Channel, walang habas pong pinagmumura nila ang isang Maine Mendoza. Ito yung matagal na nating sinasabi na sana wag mailink ang isang Maine Mendoza sa politika.
Diba? Kasi po wala po silang gagawin dyan kundi wasakin ng wasakin ang imahe ng isang Maine Mendoza. And we know for a fact from the very beginning, Maine Mendoza is not that kind of person na talagang lalaban sa social media. Malamang social media manager na naman niya ang nagagawa ng mga statements niyan, ano, sa kanyang social media accounts. Diba? Alam naman po natin yung tunay na account ni Maine Mendoza at yung account ni Maine Mendoza na para sa pampubliko. Diba? Alam natin yun, napakaraming binatong issue kay Maine pero tahimik lang po siya. Sa kabilang dako naman po, ano, para naman po kay Aldenrichards, eh, patuloy po ang kanyang paggawa ng kanyang mga pelikula. Nakita naman po natin doon. At patuloy po ang kanyang pagiging tito. <laughs> Dire-diretso po siya sa kanyang mga physical activities at nagparinig pa po siya noon. Kung di ako nagkakamali kasi ang tagal ko kung nawala eh. Nagparinig po si Aldenrichards, ano, na kung saan gusto niyang i-highlight. Napapamura nga rin po siya nang malaman niya yung flood control na to. Diba? Pero hindi niya directly na minura si <laughs> Aljo Atayde, kundi yung mga tao talaga. No, yung mga tao na involved talaga dito po sa napakalaking scam. Hindi lang scam, kundi kurakot. Ano? Kurakot. Ngayon, ang ginagawa nila, diversionary tactics daw po ito. Galit na sila kay BBM, galit na rin sila kay President Rodrigo Roa Duterte. <laughs> Ano? Ngayon, galit na sila sa lahat. Basta maprotektahan lang nila yung isang Maine Mendoza. Kasi nga raw, ano, hindi raw kasalanan ni Maine Mendoza na nalilink po siya dito sa isang korap. Yan po yung sinasabi nila. Ano, kaya kung ako po sa inyo, eh, sana po mag-isip-isip muna tayo para nang sa gayon, eh, alam niyo yun, wala namang masama na protektahan ng isang Maine Mendoza basta nasa tama po talaga lahat ng sinasabi natin. Diba? Ang hirap po kasing ipagtanggol ng isang tao, lalong-lalo na yung korap, taong korap. Diba? Taong korap, ipagtatanggol mo pa. Eh, anong gusto mong mangyari? I-normalize lang yung pagnanakaw sa pera ng kaban ng bayan? Mag-isip-isip na nga, ano? Muli, ito po ang Pinas Showbiz.